Ito ang Biliran Bridge na tanging tulay na nag-uugnay sa isla ng Biliran sa mainland Leyte. Viral ngayon sa social media ang pag-wave ng tulay na ito. Kaya dahil dyan, hindi na muna pinapadaan sa tulay ang may malalaking sasakyan gaya ng mga truck at bus. Tanging light vehicle lang ang pinapayagang tumawid sa tulay. Samantala, marami yatang hindi nakakaalam na ang tulay na yan ay matanda na dahil marami nagsasabi na kay former President Duterte daw ang project na ito. Alam naman ng nakararami, lalo na yung mga nakatira dyan, na matanda na ang tulay na yan. Para sa mga hindi nakakaalam, ang Biliran Bridge ay pinasinayaan at binuksan sa trapiko noong 1975. Ang opisyal na pangalan nito ay Imelda Bridge. Ano kaya ang posibleng dahilan at nag-wave ang tulay na ito? Dahil kaya ito sa kanyang katandaan? Ayon sa website ng DPWH, ito ay pinondohan ng 50 milyon noong July 2021 para sa restorasyon ng tulay sa pamumuno noon ni Mark Villar na siyang DPWH Secretary noon. Ang 50 milyong proyektong ito ay kinabibilangan ng rehabilitasyon ng mga bearings ng tulay, pagkukumpuni ng mga bridge deck, pagpapalit ng bolts, derusting, repainting at retrofitting ng bridge girder gamit ang carbon fiber plate at construction ng field office para sa maintenance ng crew at ilalim ng tulay. Dahil daw di umano nung panahon na yon, ang 150 meter na tulay ay hindi na kayang tumanggap ng malalaki at mabibigat na sasakyan na may kargamento, dahilan upang magsagawa ng rehabilitasyon. Kasama na rin daw dito ang pagpapanatili ng historical significance ng kasalukuyang tulay. Kung ganon, bakit nag-wave ang tulay sa kabila ng rehabilitasyon nito? Ayon sa DPWH Region 8, umuuga at gumegewang ang tulay dahil sa malakas na hangin at maraming sasakyan. Yari sa bakal ang tulay gaya ng San Juanico Bridge, kaya normal umano ang paggalaw nito.
Actually, this is a 50-year-old bridge, steel bridge. And it's part of its design na talagang mag-sway siya pag may vehicle na dumadaan.
Sa pagsusuri ng DPWH, wala naman silang nakikitang bitak sa tulay. Sa kabila niyan ay isinusulong naman ng Provincial Government Biliran na magtayo ng isa pang tulay na magdudugtong sa Leyte at Biliran. Dadula in Action TV here, hanggang sa muli at ingat kayong lagi. Peace out!
Dadula in Action TV.